Bago mo punahin ang anak ng iba, kamustahin mo muna ang buhay mo. Kamustahin mo ang anak mo. I-check mo kung baka sa kakapuna at pansin mo sa ibang tao, sarili mo ng anak ang napapabayaan mo. Baka sa kakasunod mo sa buhay ng kapitbahay nyo, hindi mo na nasunod ang tinatahak ng pamilya mo. Walang masamang magtanong sa buhay ng iba, lalo na kapag gagawin mong inspirasyon. Ang hindi maganda is yung mangingialam ka. Yung bawat galaw nila, nandyan ka nakaabang at nag-oobserba. Yung pangungunahan mo sila sa kung anong dapat at hindi dapat nilang gawin. Imbis na pakialamanan mo ang iba, mas bigyan mong tuon kung paano ka mas giginhawa sa buhay. Imbis na mag-aksaya ka ng oras kakachismis, mag-isip ka ng mga ideas paano kumita o paano maging mas mabuting ehemplo sa anak mo. Kaysa ubusin mo ang oras mo sa ibang tao na wala namang pakialam sa opinyon mo, baka pwedeng ituon mo na lang sa anak mo na naghihintay ng atensyon mo. Kaysa usisain mo ang anak ng iba, pagbutihin mo na lang ang pag-aasikaso mo sa sarili mong anak. Nang sa gayon, hindi siya lumaki sa isang pamilya na walang ibang alam kung hindi punahin ang gawain ng iba.